Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Iginiit ng dalawang lumantad na environment activists na dinukot sila ng militar, taliwas sa naunang ulat na dinukot sila ng armadong grupo. Sa pagharap sa media kasama ang NTF-ELCAC sa Plaridel, Bulacan, ibinunyag nina Jhed Tamano at Jonila Castro na dinukot at pinagbantaan sila ng militar dahil sa kanilang pagprotesta laban sa reclamation project sa Manila Bay. Sapilitan din umano silang pinagsurrender ng militar. Tila ikinagulat naman ng kinatawan ng militar ang pahayag ng dalawang aktibista. Panawagan naman ng ilang activists at environmental advocates ang agarang pagpapalaya kina Tamano at Castro. Unang napaulat na dinukot ng apat na armadong kalalakihan ang dalawang babaeng aktibista sa Orion, Bataan at sumuko sa 70th Infantry Battalion sa Doña Remedios Trinidad sa Bulacan.
Ang totoo po eh, dinukot kami ng mga militar sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo. Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar.
Katulad lang din ng sinabi ni Jonila, hindi po totoo na kusang loob po kaming sumurrender dahil pinilit lang po kami.
Lusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang Revised Military and Uniformed Personnel o MUP Pension System. Sa session ngayong araw, September 19, inaprubahan ang House Bill No. 8969 o ang Proposed Military and Uniformed Personnel Pension System Act sa bisa ng Viva Voce o voice voting. Naghahanda na rin ang House Committee on Appropriations para sa budget deliberation sa plenaryo. Para kay Albay 2nd District Representative at Chairperson ng Ad Hoc Committee Joel Salceda, ang bagong proposal ay isang win-win solution sa issue. Kabilang sa mga probisyon sa bersyon ng komite ng bill ay ang pretension of promotion to one rank higher upon retirement, uniform 90% of longevity pay plus base pay for lump sum benefit upon separation below 20 years in service, indexation of pensions to 50% of adjustments in pay, at phased-in contribution. Kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang higit 1.8 milyon na kawani ng gobyerno bilang paggunita sa 123rd Civil Service Anniversary. Sa isang video ng kanyang speech, binigyang diin ng Pangulo ang mga ambag ng public servants mula nang maitatag ang Philippine Civil Service. Pinasalamatan din ng Pangulo ang Civil Service Commission sa dedikasyon nito na hasain ang kakayahan ng mga susunod na public servants ng bansa. Nakasentro ang tema ng selebrasyon ngayong taon sa importansya ng paglinang ng kasanayan sa lahat ng government workers upang makalikha ng sustainable management at pinalakas na organizational resilience.
Thank you for your dedication, despite the numerous challenges that we experience in our respective occupations. Let us strive harder in achieving our united goal of providing a better future for our country.
Tuloy pa rin ang pagsabak ng Gilas Pilipinas sa 2023 Asian Games sa kabila ng hindi pag-aproba sa limang players na unang isinumite sa organizers ng kompetisyon. Sa isang press conference, inanunsyo ni Coach Tim Cone na posibleng ipalit sina Chris Ross, Kevin Alas, Arvin Tolentino, Marcio Lassiter at CJ Perez sa limang players na sina Calvin Abueva, Terrence Romeo, Jason Perkins, Mo Tuatua at Roger Pogoy. Daraan pa rin sa approval ng Hangzhou Asian Games Organizing Committee ang bagong 12-man roster ng Gilas Pilipinas. Gaganapin ang 19th Asian Games sa Hangzhou, China simula September 23. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.